Aray ko!
Pag wala ka guys, hirap.
Ay, hindi mo makita.
May goggles dyan na isa eh, kulay blue.
Ay na lang.
Ha? Oo. Ha? Aray ko naman, son!
Ayan guys, dito kami sa gitna ng dagat. <laughs> Charot na. Sa gitna ng dagat.
Lampas tao. Lampas tao.
Baka mahulog yung mga cellphone.
Tubig. Ano? Pababa ang tubig.
Diyan ka lang, ha? Huwag kang bababa, malalim yan.
Wala naman na, Bi.
Nakakatakot!
Saan nakalagay?
Nakakatakot Pag naka-goggles!
Saan nakalagay? Saan nakalagay?
Nakalagay.
Andyan!
Malalim.
Wait lang.
Ito nga kumuha.
Ah! Ay, cellphone ni, ano, oh, abot. Sumabit na yung paa mo. Mga cellphone baka malaglag.
Sabihin na kung naka-goggles ka dyan, mayroon.
Wait lang.
Nakakatakot!
Wala naman. Ay.
Sa ano po?
Ay.
Ano?
Pag hindi iim mo, hindi mo talaga maano. Ayaw kong bumaba, takot ako.
Ayan.
Ah, ito.
Ayan na, Son!
Ito, oh, Jason. Nasaan siya? Oh. So, ayan guys, nandito kami sa naghahanap ng isda. Charot. Naghahanap ng isda. Madami daw isda sa ilalim, takot man ako.
Talon ka dong. Ano? Ha? Talon ka. Uy, huwag ka tatalon.
Ha? Ayoko? Takot ako.
May goggles na dahil makita mo maraming isda.
Ah?
Guys, pinapasok ng tubig.
Pag wala kang goggles.
Lalo naiipon eh.
Ang malaglag, oh.
Ito, oh. Okay, oh.
Ay, akin na lang yung gagamitin ko yan. Ito lang.
Ano sa?
Ako magagamit eh.
Ay, di.
Uy, malaglag naman to.
Dito mo lagay sa gitna para mapulutin na lang.
Meron ako niyan. Hindi mo magagamit yung walang lagayan.
Nalulunod ako, napupuno.
Son! Son! Akin na, mawala pa yan eh. Hindi, sabi ko pwede yan eh.
Pakibabaw lang kasi yan.
Pakibabaw lang.
Marami. Meron ako.
Ayaw ko nga. Ang dami daw isda sa ilalim, pero takot ako.
May nakita akong bird. Oh.
Ang galing ni Abby, oh. Ang galing ni Abby.
Baka pasukan tubig. Ang puno siya, inipix yung ano, guma.
Ah.
Maganda talaga yung ano.
Okay lang kung mababaw, pero pag malalim,
Nagsasalita na. Ilan taon na yun? Late lang ano, salita ito.
Oo, yung inaano mo. Siguro mag-aapat.
Ang galing nilang lumangoy eh. Takot ako. Kahit may ganito, hindi ako marunong mag-control.
Siya, nakapagsalita siya ng ano, ng Tao.
Magandang hairpin. May hairpin pa po.
Marunong siya magsalita na dati,
May ipakita.
Maaga pa nga ito magsalita na.
Bye-bye.